Minutes pa.
Okay, so katatapos lang naming umakyat. Ngayon naman, ay, yan, pababa. Kailangan ng matinding prenohan. Naiwan na actually yung mga kasama namin. Pero sumusunod naman sila. So, ganito yung daan, guys. Yan. Ganyan. So, dapat hinay-hinay lang sa paglalakad. Taurayan ta. Reto si Manang Hanhan. Ad. Meron ba? Ada. Ada. Iwa. So, dapat yung gamitin yung pang-hike ay na shoes is yung pang-hike.
Ito na lang, diyak malali ano.
Hello.
<laughs>
Ano, nag-hi kayo man akin ni 1 million views.
Sana ay okay ang mga tuhod ninyo dahil ang aking tuhod ay hindi na okay.
<laughs> Grabe. Ito yung pinaka, pinaka mamaya.
<laughs>
Ang sabo na italoy step agin na sila naman. Sabi mo, udi ako.
Ay, grabe.
Sinangat, di ba? Dahil sa din ang sa siriyan. Asin, hindi yung horse. Struggle naman. Sumalugad bangir. Ano tagpagargaran?
Uray sa, uray.
Baka bisin laeng, bisin laeng, kam na tama talaga.
Nasaan eh, pagkaptan yung sana, bakit ka?
Ano ba to? Dako din. Whew. Grabe. Extreme, guys. Ito ang pinaka-extreme na trekking.
Ano ka nagabas ay maisina sa anak ni ko. Tapos alo-alo kaya man tao at sidi ko. Sabagay alon motor sidi tatay.
Adu ko nung arod din na ba?
<laughs> Pagargar.
Ay naginggat na ni.
Iya, pagargar matan.
Nagisin. Nagisin na karo ginatungtong kun atuan mo na ano ando ko.
No, anak si agit tatay. Agsapa. Sumayo. Bakwar kumot laing. <laughs> Sa paroan ko. Ayo, palalo na eh. Pinabababa na.
Yakot, napipipya pa lang mo't ad-ado ay pasang-at mo. <laughs>
Ad-aduan pasangat nga ro.
Ano lang, dakay na isa.
Ganda nga, ayo. Ay, basta andama, hindi ako magmamadali. <laughs>
Uray saan? Adi lalaki di yun udan.
Awan. Awan na rin ko ma. Iniinit na ko magid ya. Wala nalinong sa kabag.
Okay.
Ah! Guys! Tingnan nyo naman, napakahaba ng ano, salugan. <laughs> At channel ko ito i-upload na. Hindi ko wala ang may application.
Adventure. Adventure. Ito ang tinatawag na adventure.
Adventure of 2024. Last, first and last adventure of 2024. <laughs>
Nagtulag.
Reason? Walang time. Ngayon lang.
Next year may tulag.
<laughs> Tulag. Ay. Mayat ka ba?
Sulit.
Ganun niya ay. Mayan na to sa dapat kat sagana. Mag-exercise ka uno. <laughs> At sige nga rod eh.
1 month prior.
Pinatubo ko man umayan may ni Maymay ya. There, Zambales ba? Pinatubo. Mayat nga rod ano.
See you sa baba mamaya.
Ayo.
Kasi, alam nyo,
Ang sakak-samot kat ko. Pag-give up eh.
hindi siya nakakapagod pero yung tumang
Yung tumong lumuklukay, grabe. <laughs>
shaky shaky knees.
Ayo, kaligay. Kaligay ko ah.
Feeling ko malapit na tayo.
Feeling ko.
Yan.
Gagawin dahil tulong ka.
Hi, na nag-stop over edi. Oops. Hindi naman. Hindi naman siya madulas.
Ano sabi?
Kaya kung mag-aw-asen kayo.
Dapat naka-ready yung mga customer nyo.
Oo.
Kalma daw man sa screen na na gid.
<sighs>
Oh.
See you sa baba.
Eugene! Ayan!
Nakababa ta na, wa mo ta pagpictura na, napay naianod nga tadi.